Yan ang unang harvest. Yan. Yan. Maabutan kami ng ulan mga kapatid. Sa taas ng kahoy. Ano? Wala kami masilungan dito. Yan. Kaya tiniis na lang namin ang ulan, mga kapatid. Ano? Nahirapan si Milit. Yan. Sira mo kaagad dito yung takip ng balde. Baka mahaluan ng ulan yung ano, pulot natin. Yan. Iniwa na ni Milit mga kapatid. Wow. Yan. Ayan. Nagkalibo ng sanga. Yan. Yan ang unang harvest mga kapatid. Yan. Okay. Yan, binaba na ang balde. Oh. Yan, nandiyan na sa ibaba yung balde. Si Master nandun sa ibaba. Siya ang nag-assist. Nag ano sa balde. Yan. Hmm. Oh, yan, binababa ng balde. Wow. Pare, balde. Yan na. Yan, doon sa baba yung balde ho. Yan. Mm. Napakataas to mga kapatid. Ah. Yan si Milit oh. Yan. Yeah. Unang harvest yan mga kapatid.